21 years old, eh. Narabi na inaramid eh. Nagawa niya lang. May paano-ano pa ako stopwatch. Paano ko yung gawa? Wala din kasi yung anak ko mangiistorbo. Paano mo mahihinto yung mga yun?
Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Muli niyo napapanood si Noboy. Ayan, marahil magugulat kayo bakit parang iba yung intro ko. <clears throat> Bakit hindi mas nauna yung pagsasabi ko ng ayan, magandang araw sa inyo lahat. Muli niyo napapanood si Noboy. Yan. So marahil magtataka kayo kung bakit. Kasi sa ngayon pa lang, tignan niyo naman yung daanan ko at bakit ko <laughs> sinasabing magandang araw. Eh gabing-gabi na yan, oh. Yung sa paligid ko, gabing-gabi na. Tapos, pumapadyak pa ako pa uwi. Ngayon, yung mga nakita niyong video, bago po yung aking intro, hindi po ako nagpapalit ng mode. Kundi, may ano kasi, may kwento kasi yan kung bakit. Pero, yun, pag napanood mo yung video, andyan dyan yan. Pero dahil sa ano, dahil sa parang ang hirap tuloy ikwento. <clears throat> Yan, di ba kasi kaninang umaga, meron kasi akong pinuntahan, isang mahalagang lakad, isang bagay na mahalaga sa akin. At Paano ko sasabihin to? Parang medyo hirap akong magsabi na ewan ba, <laughs> grabe, parang mablangko ako. Parang hindi pa rin kasi ako maka get over sa nangyari sa akin sa araw na to. Pero laging pasasalamat ko na lang po sa pasensya na po kung hindi niyo na po nakikita pala yung mukha ko sa video kasi tawag kasi dito, gabi na at kailangan makakapag-focus po yung paningin ko sa daan kasi medyo mahina din po yung ilaw ng aking padyak. Kasi mahirap baka kung ako po yung makaabala sa mga kapwa po natin mga sasakyan dito, mahirap na din po. Yan. So, pasensya na po kung di nyo man pa nakikita yung aking mukha, yung expression po ng aking mukha, kung paano po ako magsalita sa ngayon. At yun, pasensya na po. Pero laking pasasalamat ko po sa inyo pong lahat na patuloy pong sumusuporta at sumusubaybay po sa akin, lalo na po sa araw-araw kong ginagawa na yung mga thumbnail ko kung napapanood ninyo, yung mga upload ko sa Facebook, sa aking Facebook account mismo, at yung upload ko po sa aking mismong Facebook page na Noboy Padyak. Yan. Lahat po yun ay meron pong dahilan kung bakit ganun lang po yung itsura ng aking thumbnail at parang nababago lang po yung mga bilang. Lahat po yun ay may dahilan at meron po yung mga kaukulang kahulugan ng mga bagay-bagay na aking ginagawa. Kaya naman, sobrang laking pasasalamat ko po kahit na konti pa lang po ko yung mga bilang ng mga supporters, subscribers sa aking YouTube channel na TIBKIR PIDAL, sa aking Facebook page na Noboy Padyak. Yan, kahit na konti pa lang po kayo, thank you so much po sa inyo pong patuloy na pagsuporta sa akin. Kasi nagbunga po yung aking paghihirap dahil sa puntong ito, at least meron po kayong mapapanood na may magandang resulta sa aking ginagawa. Or kahit man na hindi nyo po ako kakilala or kung ano man, at least yung pinapanood po ninyo sa akin na aking pagpapadyak na pinupuntahan ko ay merong magandang bunga, merong magandang kinahinatnan. Yan. At hindi ko na rin po <laughs> papatagalin na yung pagsabi ng resulta kung ano man po yung resulta nito. Pero Gusto mo ba pa sana bigyan ko sana ng exciting part pero ito na, pasa. Yan. Tagumpay po tayo ngayon at pasado po ako sa naganap na national assessment po ng TESDA. At sa ngayon po ay isa na po akong certified bookkeeper. Yan. Kahit wala pong araw na plus, at least masaya po ako na ako'y nakapasa bilang isang bookkeeper. Yan. So, isa na po akong sertipikadong bookkeeper. Kaya thank you so much po sa lahat po ng mga suporta ninyo, mga panalangin po ninyo sa akin. Yan, sa lahat po ng mga kaibigan ko, sa pamilya ko. Yan. Sa lahat-lahat po ng mga sumusuporta kahit di ko man pa po kayo kilala. Yan po. Thank you so much po sa inyong lahat and God bless po sa ating lahat.